At dumako po naman tayo dito sa may Baguio Post Office. Ayan. Sa Baguio Post Office po tayo ngayon. Hindi po ganito ang itsura dati. Pero ngayon, um, malaki nang pinagbago dito sa front kasi naging park na siya. So ayan po, ikot ko na lang po kayo dito sa may post office. Yung sa taas po yung office, pero dito po is, uh, yeah, ginawang park. Ayan po guys. Samahan niyo lang po ako ha at tayo mag-ikot-ikot. Upper Session po ito, yung location niya, at malapit dito sa may S M. Harap po ng S M to. Malapit din sa U C or sa University of the Cordilleras. At sa mga, malapit din ito sa mga, uh, bus station, papuntang Lowland at mga van, uh, na bumibiyahe sa may Lowland. Sa nakakapunta po sa Baguio, alam nyo na kung saan ang mga buses, ang mga terminal ng bus na malapit po dito, diyan lang po sa baba ng S M. At dito po is, ayan, yung cathedral po. Ayan. Malapit din po ito, uh, parang in between po ito ng cathedral at S M, itong post office. So ayan, ikot-ikot ko na lang po kayo. Ayan, daming sasakyan sa baba. Traffic. Maganda pong tambayan. Ayan. Upper Session Road po ito sa mga hindi po nakakaalam. Ayan, ang ganda po ng panahon ngayon. So, magandang maglakad-lakad. Ayan po guys. Wala po kaming magawa, kaya naisip namin na maglakad-lakad dito. Pasyal-pasyal din pag may time. Ganun lang yun. Yan yung kasama ko sa baba, naghihintay. Ito, kasama ko rin. Yan, nakaupo siya. Steady. Yan. Ilaw.
Tambayan ng mga estudyante, lalo sa U C, kasi uh, U C lang po ang malapit dito. Malapit din ang U B, University of Baguio, kaso lang medyo mas malapit ang U C or University of the Cordilleras yan po guys. Yung green na building na yun. Ayan, ang ganda po ng bulaklak. Ingay ng sasakyan. So, yan lang po guys. At maraming salamat po sa inyong pagsugod. Thank you everyone. Bye-bye. At ingat-ingat po tayong lahat.